Nagselos ba si Kim Chiu kay Ivana Alawi dahil sa kasama nito si Paulo Avelino sa vlog? Makikita na may kilig din sa pagitan ni Ivana at Paulo Avelino.
Welcome to Sikat Story.
Kahapon April 25, 2024 nga ay inilabas ni Ivana Alawi ang vlog nila ni Paulo Avelino, na may challenge na 1,000 lang magagastos para damitan ang isa't isa. Pero may twist pala ito na e-prank si Paulo Avelino. Makikita din sa mata ni Ivana na may something sa tingin niya kay Paulo Avelino, kaya naman ito lang ang buod na vlog nila. Kumausap si Ivana ng dalawang tao na gaganap para magtinda damit sa isang stall at dito gagawin yung prank. Ang challenge ay dadamitan ng isa't isa na ang gagastusin lamang ay 1,000. Ang ginawa ni Ivana ay tumawad sa matanda ng sobrang baba ng presyo at doon na nga nagsimula ang sagutan. Kaya naman si Paulo Avelino ay todo awat sa pagitan ng tindera at ni Ivana. Makikita mo yung pagka-gentleman ni Paulo Avelino dahil nga napakakalmado niya pagdating sa sitwasyon na ito. At pinaunawa niya kay Ivana na huwag saktan yung matatanda dahil kailangan din intindihan sila. Grabe ang hinahon niyang makipag-usap. Makikilala mo talagang mabuting tao si Paulo Avelino. Kaya naman talagang kikiligin ka dito at hindi mo mapipigilang magustuhan ang taong ito. Kaya nga pati si Kim Chiu ay palaging nakasuporta dito kasi gusto din niya itong si Paulo Avelino. Pero kung kayo ang tatanungin, magseselos ba dito si Kim Chiu kay Ivana? Comment nyo sa ibaba.
Yan lang ang mainit na chika natin ngayon. Halina't mag-like, share and subscribe. Thank you.